Ito ang duo na dapat daw nating abangan sa Los Angeles Lakers.
Physically, so speed is not going to be optimal.
Giannis spinning off a foot.
Doncic gets by Brems. Doncic hangs and scores.
Sa dami ng rumors na umiikot sa pangalan ni Giannis Antetokounmpo ay nagpahayag na ng interes ang LA Lakers para subukang makuha ang two-time MVP to pair him up with Luka Doncic. Sa napipintungang pagreretiro ng running partner ngayon ni Luka in LeBron James ay sa future na ang focus ng Purple and Gold to give Luka the best chance na makapanalo ng kampyonato sa kanilang franchise. Matagal-tagal na rin nagpaparamdam at nagpaparinig itong si Giannis na unhappy na siya sa Milwaukee at nagpahiwatig na nga rin na gusto niyang maglaro para sa isang big market team kagaya ng Lakers. Matatandaan nga, GoatFam, na last playoffs ay nailaglag ang Milwaukee ng Indiana Pacers sa pangalawang sunod na taon. At ever since manalo ng championship noong 2021 ay hindi na nga nakabalik pang muli sa Eastern Conference Finals si The Greek Freak. Kaya naman pressure is boiling sa Bucks management para pasiyahin si Antetokounmpo. Subalit mauuna na nga yata siyang mag-request ng trade bago pa mangyari yan, GoatFam. At this point kasi sa career ni Giannis ay nasa middle siya ng kanyang basketball prime at the age of 30. Kaya naman kailangan niya nga yan i-maximize para madagdagan pa ang kampyonato under his belt. Sa estado ngayon ng Bucks na winave si Damian Lillard ay malabo ngang dyan manalo si Giannis ng kanyang ikalawang ring sa liga. Last season ay nag-average pa siya ng 30.4 points, 12 rebounds and 6.5 assists per game. But they failed na makalampas kahit sa first round lamang ng playoffs. Kaya naman marami na talaga ang nagsasabi na it's time to walk away para hindi mabulok sa Milwaukee ang isang Giannis Antetokounmpo. Pero ito nga ang magiging tanong ng karamihan, paano makukuha ng LA si Giannis bago pa sumapit ang trade deadline? Sa ngayon, GoatFam, ay may tatlong tradable picks ang Lakers. Tatlong first round picks na kailangan nga nilang ipadala sa Milwaukee para makonsider silang trade destination para kay Greek Freak. Bukod ba dyan ay kailangan din nilang i-match ang 54 million US dollars na kontrata this season ni Antetokounmpo. Kaya't ilang major piece ng kanilang roster ang dapat nilang ibato sa trade na ito. Kasama na dyan sila Rui Hachimura, Austin Reaves, Gabe Vincent at pati na rin si Maxi Kleber para nga lamang maging more possible ang trade na ito. Sa ngayon, GoatFam, ay mababa pa ang possibility na matuloy ang trade na ito. Subalit matapos ang Luka AD trade last season ay parang wala nga talagang imposibleng mangyari sa NBA ngayon, GoatFam. Just imagine ang team up ng dalawang players na ito. Luka will have another bonafide superstar na magiging katandem niya sa mga pick and roll situations. Dream tandem yan para sa mga purple and gold fans all over the world. Lalo na ngayon na talagang nagbawas ng timbang si Luka at mas kondisyon pa nga siyang papasok sa bagong season ng NBA. Tiyak na magiging instant contenders at championship favorites ang Lakers kung mangyari talaga yan, GoatFam. Pero in the meantime, kailangan muna nating hintayin kung paano magpe-play out ang Giannis Antetokounmpo saga sa NBA. Pero ano nga ba sa tingin nyo, GoatFam?
May chance nga ba talagang mapunta sa Los Angeles Lakers ang isang Giannis Antetokounmpo? Saang team dapat mapunta si The Greek Freak kung hindi siya dapat para sa Lakers? I-komento nyo lamang ang inyong opinion sa baba at babasahin nating lahat yan.